Hay salamat, may maganda na rin tayong magagamit na tripod. Kaya naman for today's video, tara samahan niyo po ulit ako sa ating panibagong araw. Kamusta pala yung umaga niyo mga mami?
Mi.
Siyempre panibagong araw, panibagong hamon na naman sa buhay. Story time muna tayo mga mami habang tayo ay nag-uumpisa ng gawaing bahay. Alam niyo ba mga mami na mga nakaraang buwan ay nawala na talaga ako ng ganang mag-vlog.
Ay. Marag.
Marami rin kasing nangyari bago nga mag-Christmas, kaya naman nawala na nga ako ng ganang mag-video.
Nagyo.
Nagbibideo naman ako kahit papaano mga mami, kaso nga ay tinatamad na nga ako mag-voice over. Na-feel ko kasi noon mga mami, nagawa ako ng gawa ng video pero ang onti nga ng views.
Ver.
Sinabi ko nga sa sarili ko na kaya siguro walang nanonood dahil puro paglilinis lang yung ginagawa ko.
Naisip.
Naisip ko rin naman na wala naman akong ibang talent at pupuntahan na pwede ko ngang i-vlog. Kaya nga puro paglilinis na lang sa bahay yung pinapakita ko.
Kaya. Ko.
Tapos isang araw nga ay nagtanong itong si Daddy Ajay kung bakit hindi na raw ako nagbibideo. Dahil sa tanong na iyon ng Daddy Ajay, naisip ko na kailangan kong ipagpatuloy yung pagbablog.
Dahil.
Nung mga time na yon ay na-feel ko nga na namimiss pala ng Daddy Ajay ang pagbablog ko.
Nag. Naisip.
Naisip ko rin na baka hindi lang si Daddy Ajay yung nakamiss at baka yung iba ay namimiss rin ako.
Kaya.
Kaya naman mga mami, itong 2024 ay napagdesisyonan ko na magiging masipag na nga ako.
Ko.
Anyways mga mami, ganyan pala kadami yung tubig na inilalagay ko doon sa thermos.
Nag.
Naglaga rin ako ng dahon na kakawati mga mami at ito nga ay ipangbabanlaw ko dito kay Tope at kay Tanggol.
Tapos.
Tapos ay maaga ko nga silang pinaliguan ngayon. Hindi ko nga maintindihan mga mami kung bakit nga sila ay kamot pa ng kamot.
Hindi.
Eh madre kakao na nga itong isinashampoo ko sa kanila. Kaya naman pinakuha ko na nga itong si Daddy Ajay para nga makapaglaga ako nitong dahon ng kakawate.
Te.
Sabi kasi ng matatanda, yan daw ang gamot sa mga nangangati. Minamarites kasi ako ng pinsan ko si Buba kaya nga patawa-tawa ko di. Hindi nga naglikot dyan si Topi, siguro nga dahil nasarapan at medyo maligamgam na nilagang kakawate nga yung binabanlaw ko sa kanya.
Yan. Na.
Nakakita nga ako ng isang garapata, tingnan nyo naman mga mami at namatay nga yata dito sa nilagang kakawate.
Te.
Tapos ay standby ko na lang muna ang dalawa dyan hanggang sa matuyo sila.
La.
Anyways mga mami, isi-share ko na rin sa inyo itong aking nabili na bagong tripod. May 2 linggo ko na nga itong nagagamit dito mga mami at sobrang tuwang-tuwa nga ako dito at gandang-ganda ako.
Pad. Ko.
Pwede nyo rin siyang pahabain mga mami at tingnan nyo nga at halos nagiging kapantay ko. Isa pa nga ay pwede nyo rin siyang itaas at pwede nyo rin siyang ibaba.
Una nga.
Meron na rin kasamang remote yan mga mami kung gusto nyo rin, nasa comment section yung link.
Ting.
Tapos sa itong puting maliit naman na ito ay dati ko pang ginagamit. Alam nyo ba mga mami na sobrang tagal ko na rin yung nagagamit. Ayan naman yung pinag-umpisahan ko na monopod.
Ay.
Mura lang din naman yung bili ko dyan mga mami at feeling ko nga ay matibay dahil hanggang ngayon nga ay nagagamit ko pa.
Mad.
Ang maganda naman dito ay maliit lamang at kahit saan nga ay pwede nyo siyang dalhin.
A.
Nagwalis na rin muna ako ng sahig mga mami at hindi naman pwede ang hindi. At pagkawalis naman ay nagmap na rin ako ng sahig.
Di. May.
Maya-maya rin ang pagmamap ko mga mami dahil ba naman pasok na pasok nga dito sa amin yung alikabok. Nung makatapos naman ako makapagwalis at makapagmap ay maaga na rin akong nagsaing.
Nung. In.
I-unbox na nga rin natin mga mami itong huli kong order na metal wall decoration. Hindi naman halatang sobrang gandang-ganda nga ako dito mga mami, abay nakaapat nga ako na Tingnan nyo naman mga mami at wala ngang kagasgas-gas-gas-gas nang dumating sa akin.
Hin.
Bali ba ay dyan ko nga yan ipapalagay sana kay Kenta kaso nga ay wala siya dito sa bahay. Nasa practice nga ang bata ngayon dahil siya nga ang panlaban ng kanilang school sa sports. Napansin nyo rin ba mga mami ang sexy ng <laughs> anggulo ko dyan, char? Yung isang tiyahin ko nga ay tuwang-tuwa na pinapuputok ito kaya naman ibinibigay ko sa kanya yan. Ano ba naman ay nalilibang nga daw siya dyan. Nagpirito na lang muna ng dalawang piraso si Daddy Ajay at kami lang dalawa yung kakain para sa tanghalian. Tapos yung natira, inilagay ko na lang muna sa ref para nga mamayang gabi. Tapos ay may walk-in nga na guest itong si Daddy Ajay kaya naman naiwan nga sa akin yung pinipirito niya. Dapat nga iihaw pa niyan kaso nga ay natamad na nga raw siyang magdikit ng uling. Pero okay lang nga yun at mukha naman <laughs> siyang inihaw na rin. Naghiwa na rin ako ng sibuyas na Tagalog at bawang at ako nga ay magluluto ng gulay na pakbet. Hindi ko na nga inilagay itong maliliit na hipon dahil nga kakain rin sila Topi nitong gulay. Tapos ay naglagay lang ako ng konting-konting Magic Sarap at pagkakulo nga ay pinatayan ko na rin yan. Kaya naman kami na nga lang ng Daddy Ajay ay mag-a-adjust ng lasa niyan. Tamang-tama nga at meron pa nga pala kaming kimchi diyan sa masarap nga ring i-partner yan dyan sa piritong manok. Tara mga mami, kain po tayo. Thank you Lord sa blessing. Relate din pa kayo mga mami? Kita nyo naman mag-uumpisa pa nga lang akong kumain, yung kasama kong kumain tapos na agad. Sadya na mga batang ito ay wala naman talagang patawad sa pagpapasubo. Matatawa ka na nga lang sa kanila, lahat talaga ng kinakain ko, kinakain rin nila. Kamay na nga rin ako dyan mga mami at napasarap talaga ako dito sa pagkain ko. Kayo rin ba mga mami ay kumakain ng kimchi dahil ito nga ay paboritong paborito ko. Yung ubas nga na nabili ko kahit nga sobrang liliit, sobra namang tamis. Alam nyo ba mga mami na sobrang hilig ko rin sa chocolates? Kaya naman sorry na agad diabetes. Pagkaligpit ko nga ng pinagkainan namin mga mami ay naisip ko na nga na ikabit ko na nga itong wall decor na ito. Hindi ko na nga maaantay si Kenta at maya-maya pa nga ang uwi nun. Maganda ring ipandikit mga mami yung Bostik No More Nails na ayan. Ilalagay ko na nga ito mga mami at bahala na nga kung anong mangyari. Char. Sige pa nga ang tukod ko dyan mga mami, bay parang hindi naman pantay yung pader. Ang ginawa ko nga dyan mga mami para siguradong matibay, inilagyan ko na lang muna ng tape at bukas ko nga siya tatanggalin. Dahil ganyan din nga yung ginawa namin dyan nung una. Kumain lang din muna ako ng chichirya habang ako'y nagpapahinga bago nga ako maligo. Tingnan nyo naman yung mga batang ito, manang-mana talaga sa katakawan ko, char. Yun lang muna ulit mga mami for today's video. Thank you for watching. See you in next vlog.